Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin ang tungkol sa pagsisimula ng isang negosyo. Tama po ang narinig niyo, no? Pag-usapan natin ang about sa pag-start ng ating bagong business. Marami kasi akong nabasa mga comments kaibigan sa aking mga previous videos, especially from our kababayans kapatid na mga OFWs. Ayan, shout out, no, sa ating mga kapatid na OFW. Sana safe kayong lahat palagi. So marami sa kanila kaibigan ang nagsabi na gusto nila mag for good sa Pilipinas para daw makasama na nila ang kanilang family. Ayan, ang sarap sa pakiramdam. Kasama natin yung ating family kaibigan. And gusto nilang magnegosyo, gusto nilang mag-start ng business. At may iilan po sa kanila ang nagsabi na gustuhin man nila magsimula ng negosyo, teka lang ha, mayroong motorcycle na dumaan. Gusto nilang magsimula ng negosyo pero hindi sa ngayon dahil gustuhin man nila kulang daw ang kanilang pera. Konti lang daw ang kanilang savings. So, meron din nagtanong kay Ate JB, okay lang ba magsimula ng negosyo gamit ang mababang kapital, yung small lang ang capital, dear friends. So, direct to the point si Ate JB kaibigan, okay na okay talaga magsimula ng negosyo gamit ang maliit na puhunan. Ayan, okay na okay. And as a matter of fact, I really like it. I choose to start a business kaibigan gamit lang ang small or maliit na kapital. Bakit? Ayan, so bago ko yan sasagutin kaibigan kung bakit maganda magnegosyo gamit ang maliit na puhunan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, pag-usapan na natin na kung bakit ko sinasabi na okay lang talaga magsimula negosyo gamit ang maliit na puhunan. Ayan, so pasensya po, medyo maingay sa labas, merong nagsisigawan na mga kapitbahay natin. <laughs> Maagang maaga. So ngayon kaibigan, no, back to our main topic. Bakit ba maganda magsimula na negosyo gamit ang maliit na puhunan? Kasi naman kaibigan, sa pagsisimula ng negosyo, meron tayong tinatawag na trial and error. O, di ba? So, hindi naman tayo sure na pag tayo ay magnegosyo, kahit malaki po yung ating puhunan, hindi po tayo sure na talagang lalago ito. No, hindi tayo sure. So, meron tayong tinatawag na trial and error. So, ganito kasi kaibigan na, gawa tayo ng example para mas maintindihan nyo ng mabuti. For example, kaibigan, ikaw may savings ka na 50,000 pesos. Ngayon, magsimula ka na negosyo. Huwag na lang tayong pupunta sa iba, no? Dito na lang tayo sa sarisaristore kasi ito naman talaga yung ating main niche natin, sarisaristore business. So, kung ikaw magsimula ka ng negosyo, no? Kagaya ng sarisaristore, meron kang 50,000.
<clears throat> Siguro some of you maisip na, uy, gamitin ko na lang itong 50,000 ko pang puhunan para talaga punong-puno yung aking tindahan. Kaibigan, maganda naman yun, punong-puno yung ating tindahan, but that is not advisable. Kasi kaibigan, pag inubos natin yung lahat ng ating pera, pangpuhunan, capital sa negosyo, what if kung malugi ang ating negosyo, di ba? What if hindi lalago itong negosyo? 50,000 lang yung ating savings, tapos ginamit pa natin lahat pangpuhunan, mga kaibigan, tapos nalugi, nagsara, mawawala yung perang ating pinaghirapan. Pero kaibigan, pag ikaw, gagawin mo ang sinasabi ni Ate JB na magsimula ka sa maliit na puhunan. For example, magsimula ka sa tindahan mo, negosyo, 10,000, meron ka 50,000 na savings, 10,000 lang gagamitin mo. Ngayon, hindi ito lumago, nagsara. So meron, at least meron ka pang 40,000. Ngayon sa 40,000 mo, magsimula ka na naman, gamitin mo ulit yung 10,000. Nalugi na naman. So, at least nalugi, meron ka pang 30,000, di ba? O sige, magsimula ka pa rin kasi ikaw gani, go, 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 never give up ka kasi, no? Yun yung motto mo. Hindi ka talaga susuko. Ngayon, sa pangatlong pagkakataon, magsimula ka ulit ng negosyo, 10,000. Meron ka pang 20,000 na. Ngayon, siguro, sa pangatlong pagkakataon, hindi na malugi yung negosyo. Kasi this time, pangatlong beses mo nang nag-start ng negosyo, siguro alam mo na ang pasikot-sikot, alam mo na ang dahilan kung bakit nalugi. Kung bakit dalawang beses nalugi at nagsara ang iyong negosyo noon, alam mo na ngayon ang dahilan at alam mo na ang solusyon sa ngayong pangatlong pagkakataon na ikaw ay mag-start ulit. O di ba, trial and error? At least, nalugi ka man dalawang beses, nagsara, nawala yung puhunan, at least may natira ka pang pera kung pwede ka pang mag-trial ulit. Pero pag magsimula ka sa malaking puhunan talaga, lahat ng savings mo, gamitin mo pang kapital, at nalugi yung negosyo, wala nang matitira sa'yo. As much worse pa, nag-resign kayo. Yung iba sa atin, mag-resign sa trabaho kasi magsimula ng negosyo. Tapos, ay, may, ganito kasi yun ang scenario, no? Kaya, pakinggan niyo si Ate JB, ha? Just imagine, meron kang trabaho, pero nga, nakasave ka na, may savings ka na, so iniisip mo, magnegosyo na lang ako, mas maganda negosyo kaysa magtrabaho, mag-resign ako sa aking trabaho, then mag-focus ako sa aking negosyo. So, nag-resign ka at ginamit mo lahat ng savings mo sa pagsimula ng negosyo. Tapos, ito ay hindi lumago. Nagsara ang iyong negosyo, nalugi ka. Anong gagawin mo, mga kaibigan? Wala ka ng trabaho, wala ka pang natirang savings kasi inubos mo lahat sa pagsimula ng negosyo. Inubos mo bilang kapital. O, di ba? <laughs> So, ganito yun ha. Ito yung sinasabi, kaibigan. Pasensya nga pala sa aking background noise, no?
Medyo maingay po kasi alam nyo na, marami tayong mga ginagawa dito every morning. <laughs> So sana panoorin nyo pa rin po hanggang dulo yung aking video kahit medyo maingay yung aking background. Ayun ang sinasabi ko, kaibigan, no? Ayan. Huwag kang magsimula ng negosyo na gamitin mo lahat ng pera mo pang puhunan or pang kapital. Magtira ka. 'Di ba? Okay lang magsimula ng negosyo kahit maliit ang puhunan, mga kaibigan. Okay lang po yun. Dahil mapapalago naman natin ito, no? Malaki ang chance mapapalago natin ito. Ang akin lang for safety purposes, no? Mas safer kasi, kaibigan, pag hindi po natin ubusin yung ating puhunan, pag hindi po natin ubusin yung ating kapital, may matitira pa. Again, pag nalugi ang ating negosyo, may matira pa tayo, then mag-start ulit. Huwag mong ubusin lahat ng pera mo. Yung iba kasi, uy, mas maganda talaga na punong-puno ang tindahan. Kailangan malaki ang puhunan ko, kompleto yung aking tindahan. Maganda naman talaga, kaibigan. Pero ang akin lang, for the safer side, para safe tayo, no? Pag hindi talaga <laughs> lumago, at least may natira pa tayo. No, maganda kasi yung maliit yung puhunan natin, no, magpupursige po tayo na palaguin ito, palakihin ang ating pera, yung ating puhunan. Kasi nga maliit, so gaganahan tayo, no, na mag-work diligently, magtrabaho talaga, gumising ng umaga kasi gusto natin palaguin yung ating puhunan. Sa iba kasi yung malaki na yung ating puhunan, punong-puno yung ating tindahan, para bang kampante tayo, no? We're comfortable, kaibigan, no, nga, ay hindi ito malulugi kasi nga ang daming laman ng aking tindahan, punong-puno. So iba kasi, kaibigan, pag no, maliit ang ating puhunan, magpupursige tayo. Katulad kay Ate JB, nagsimula po ako sa aking tindahan 22 years back, malapit na po 23 years. April nga pala ngayon. So April, 23 years na po yung aking tindahan, kaibigan. At thank you so much, lumago po ito, lumalago. Ang puhunan ko po noon ay 1,000 pesos lang. And thank you so much God at sa lahat ng mga customers ko, napalago ko po yung aking 1,000 pesos. Kaya kaibigan, okay lang po magsimula sa maliit na puhunan. Mas safer po ito, mas safe kayo. And then malaki pa rin naman po ang chance na lalago ito basta alam natin yung pasikot-sikot sa negosyo natin pinasukan. Again, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta, pagtiwala kay Ate JB. So, lagi lang tandaan yung parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.